Grabe, ang init guys. Ang tindi ng init ng panahon. Pawis na pawis na naman ako. Isang magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Andito tayo sa isang national park kung saan kasama ko ang aking camera girl na si Cathy dito sa Jalan sa Sendudok Park. Kaya samahan ninyo na ako hanggat maaga pa, hanggat maganda ang sinag ng araw, hindi uubre yan kay Boggskie dahil handang-handa muling nagbabalik sa ating paglalakad. Imagine sa aming paglalakad ni Cathy, nagawi kami dito dahil ang hinahanap nga namin, iikot, iikutin natin kung saan mang sulok para lang dalhin namin kayo sa iba't ibang uri ng park at nagkataon napunta tayo mismo sa area ng Canberra Station na kung saan marami rin palang pwede natin makitaan ng panibagong park para lang maglakad-lakad. Muling nagbabalik si Boggskie sa kanyang paglalakad para lang talagang ipakita sa inyo kung gaano kaganda ang Singapore. Yan ang gustong-gusto ko kapag naglalakad tayo dahil nga at the same time nakakapamasyal din kami ni Cathy. Bihira man kami makalabas na magkasama kung hindi pa ako nagpaalam para mag off day ngayong araw na ito. Ang sarap kasi ng feeling kapag naglalakad ka, kapag kinekwentuhan ko kayo sa aking paglalakad dahil nga sumisigla ang bawat katawan ni Boggskie dahil nakapag-uusap tayo sa aking munting pagbablog dahil sa aking pag-iikot. Kaya wow na wow na naman ako sa isang maghapong kay saya. Dito sa gawing ito, agaw pansin sa akin, isang uh, pabilog lang itong Jalan Sunduk, Jalan dito, muling nagbabalik sa ating paglalakad, nabubulol man ako, ngunit tuloy-tuloy pa rin sa pagsasalita si Boggskie. Napansin ko ito, Kat, nakakatuwa, talagang hindi nawawala yung mga ganitong uri sa loob ng park dahil nga ang mga bata mahilig sa mga soccer, football, o kung mga kung anumang mga sport na kanilang ginagawa. Wow, kakaiba ito. Natutuwa ako, Cathy, dahil sa Canberra, napuntahan natin tuloy ito. Kaya minsan ang aming paglalakad, wala kami talagang specific kung saan kami dalhin, doon kami pupunta ng aking camera girl para lang ipakita, iikot natin ang kagandahan ng iba't ibang mga park tulad dito sa National Park sa Singapore.
Guys, kahit papano sa aking paglalakad, nagbalik, no? Marami pa rin talagang nag-aabang sa akin, especially sa aking pagluluto. Dito, meron talagang umagaw pansin sa akin dahil nga pag sinabi mong national park o kahit anong park o community park, hindi nawawala ang mga mini exercise nila at mga kanilang mga mini kiddie park na kung saan ito yung ating makikita. Napakasayang maghapon talaga kahit mainit, tuloy-tuloy pa rin si Boggskie na maghanap para lang talagang may maipakita pa sa inyo na kahit su- saang sulok ng Singapore, maraming pwedeng puntahan. Especially nga kapag talagang nagwo-walking around kami ni aming kasama na si Cathy. Wow na wow na naman ako sa lahat ng aking nakikita, mainit man, pero tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating paglalakad para naman talaga madala ko kayo sa kagandahan ng Singapore. Grabe, ang init guys. Ang tindi ng init ng panahon. Pawis na pawis na naman ako. Guys, minsan sa paglalakad talaga, no, ang hirap maghanap kung ano yung aming pupuntahan. Maliit ang Singapore pero hindi <laughs> namin malaman ni Cathy kung saan kami pupunta. Agaw pansin sa akin talaga itong mga upuan na talagang hindi nawawala yan talaga kapag nasa loob tayo ng isang park. Ang sarap kasing makita, maglakad kapag malinis yung nakikita natin. Ang sarap kasing ipagmalaki dahil ang Singapore talagang punong-puno ng mga park kahit saan ka pa nakatira. Yan ang maganda kapag nag-iikot kayo dito sa Singapore. Hindi lang kung saan-saan. Mapa community park, national park man ito, wow na wow. Dahil nga sa mga paligid, sa mga puno pa lang din dito, nakakatulong ang park kapag marami ding mga halaman o tree dahil nakakapagbigay ito ng shelter sa lahat ng mga tao gustong mag-jogging, walking o any kind of exercise. Wow na wow na naman, muling nagbabalik si Boggskie at nandito na naman tayo sa kagandahan ng isang national park. Yung ating pinakita kanina na meron umagaw sa akin, ito yung mga tinatawag na yung mga soccer ng mga tinatawag ng mga bata kung saan sila naglalaro. Pinasok natin dahil hindi lock. Pero syempre, sabi nga nila, huwag tayo masyado maglalaro rito. Especially, tingin ko may oras din Cathy ang paglalaro rito. So nakita nyo guys, so, ang paglala, ang paggagawa nila talaga ng park talaga may pera, binabudgetan. Dahil ang saya ipakita na may ganito, mainit man ang araw dahil gusto kong ipakita sa inyo ang kagandahan ng Singapore. Imagine kung dito pa naman sa Pilipinas ito, basketball court na ito dahil sa Pilipinas, ang mga tao doon mahilig mag-basketball. Kaya talagang kakaiba kapag nasa ibang lugar ka, iba, iba din ang makikita niyo. Kaya wow na wow na naman si Boggskie sa lahat na kanyang pinapakita.
Guys, sana nag-enjoy kayo sa lahat ng aking ipinakita. Maliit man ito ang ating napuntahan, ngunit natutuwa ako dahil nagkaroon tayo ng oportunidad parang muling magbalik si Boggskie sa aking pag-iikot. Muli ako nagpapasalamat sa lahat ng mga nagtatangkilik, especially sa aking mga Wane family, Cobilla family, Labason family, and to all my friends here in Singapore. Hindi ko man kayo maisa-isa, ganun din ang aking mga kaibigan mula sa Pilipinas. Saan man sulok man nandoon si Boggskie, dadalhin ko kayo kapag talagang may oras at panahon, hindi nawawala sa inyo si Boggskie. At by the way, sa aking pagluluto, tinitiyak ko ang pagbabalik ko sa aking pagluluto, tiyak maraming recipe na naman na nakahanda sa inyo si Boggskie. But for the meantime, samahan nyo na muna ako sa aking pag-iikot hanggat kaya at malakas, habang nandito pa tayo sa Singapore, habang andyan din si Cathy na nandyan palagi sa akin. Muli, ito si Boggskie na nagpapasalamat at bumabati sa inyo ng isang maghapon at ingat mga kaboggskie.